Don't wanna sleep in, 'cause I got
October twenty-nine, twenty twenty-five, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, three old maiden race non-placers. Dito po sa race number one, pang-primera ko po entry number six, Swift Shinji. Si Swift Shinji po ay huling lumaban last October twenty-two sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay tala ng preba, one thirty point four. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Royal Salute, Whirlwind at Golden Andalay. Pero bago po yun, last October fifteen, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, sa po yung tala, mas magandang preba, one twenty-eight point eight sa distansyang one thousand four hundred meters. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila High Level, Royal Salute at Love on Top. Nandun din po sa laban na yun ang entry number five, El Dronti, na pumang-anim at nagpreba rin po ng one twenty-eight point eight. At ang entry number one na si Keen Eyes, na pumang-siyam naman po at nagpreba naman po ng one twenty-nine point two. Kunin ko po panigundo, consistent po sa one twenty-eight na preba. Number four, I Choose Kindness, nasakay po ng apprentice jockey na nagpapanalo ngayon. Nahuling lumaban last October fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung preba ng one twenty-eight point eight. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila five plus five Cosa, Glorify and Concrete Solution. Pero bago po yun, last September twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung preba na mas magandang tiyempo na one twenty-eight point four. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Mink Coat at Uno Magnifico. Kunin ko pong pantersero, entry number one, King Eyes, na lumaban din last October four sa kanya pong vicious race sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po nagpreba ng one fourteen sarado. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating base handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number two, pang-primera ko po entry number seven, Katakataka. Si Katakataka po ay huling lumaban last October eighteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po na ng magandang preba, one twenty-six point eight. Nang siya ay sumigundo sa magaling na kabayong nanalo si Diamond Power.
Kunin ko pong panigundo, entry number two, Sing a New Song, na huling lumaban naman po last October nineteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila Club Habana, Brent Pride, at Winner Parade. Pero bago po yung last October eleven sa parehas distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng mas magandang prebang one twenty-six sarado. Nang siya ay pumangatlo sa mga nanalong kabayo sila Mang Nano at Lily Bell. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pamprimero ko po entry number two, Make a Difference. Sa Make a Difference po, ilang lumaban last October twelve, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one twenty-nine point four. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Real Equity at Margot. Pero bago po yun, last September seventeen, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala na mas magandang prebang one twenty-nine sarado, nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Artseb, Grand Monarch at Snow White. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Make a Difference sa ngayon ay nagawa niya last April four sa distansyang one thousand four hundred meters nga po. At siya po ay nagtala ng preba one twenty-eight point eight. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila She's Royal at King Hans. Kunin ko po panigunda, entry number seven, Amaria, na huling lumaban naman po last October fourteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba one twenty-nine point two. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Carried Away at Giselle's Princess. Kuha po akong pandiado, entry number six, Mooney Money Man, na huling lumaban naman po last October twenty-four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba one twenty-nine point eight. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Kipitaki at Axis Deviation. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimera ko po entry number four, A Song for G. Si A Song for G po ay huling lumaban last October fifteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one thirty-one sarado. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Anya Anya, Sinag at One for the Road. Kunin ko pong panterse, panigundo, entry number three, Malbatan Island, na uli naman pong lumaban last October twenty-two, siya po yung dala ng preba ng one thirty-two point six sa distansyang one thousand four hundred meters. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Cristiano, Sky Plus at Potential. Pero bago po yun, last October fourteen sa parehas sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung dala na mas magandang prebang one thirty-one sarado. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Princess Bell.
Kuha po akong pantersero, ang diremating kalahok, entry number six, Super Hook, na huling lumaban naman po last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po na ng preba, one thirty-one point six. Nang siya ay pumang labing isa sa mga kabayan sila California King, Misha at Top of the Mark. Pero bago po yung last September twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po yung dala na mas magandang prebang one thirty-one point four nang siya ay pumang lima sa mga kabayan sila Charmin Luck at Golden eight. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number five, solo ko na po ang lamang na lamang sa laban. Entry number five, Mahusay Ay. Si Mahusay Ay po ay lumaban last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters. So kwenta na ng preba, one twenty-six point six. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Melania, Gintong Hari at Sting. Pero bago po yung last September twenty-one sa parehas distansya one thousand four hundred meters, sa puwenta lang na mas magandang preba, one twenty-six point two, nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Lily Bell. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Mahusay Ay sa distansya one thousand four hundred meters ay nagawa niya last July twenty-seven, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-six sarado nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Basket of Gold at Dakota Elegance. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, solo ko po ulit, entry number four, Vava Boom. Si Vava Boom po ay ilang lumaban last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters at siya po yung tanan ng magandang preba na one twenty-six point four nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Gemma Bell. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number seven, pamrimera ko po entry number two, Bantay Sarado. Si Bantay Sarado po ay lumaban last October eleven sa distansya one thousand four hundred meters, siya po nila ng preba, one twenty-six point four. Nang siya ay pumangpito, sa mga kabayan sila Mang Nano, Lily Bell at Sing a New Song.
Pero bago po yun, last September twenty-eight, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, sa puwenta na ng mas magandang preba, one twenty-six sarado, nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Frosty Raven. Nandun din po sa laban na entry number one na si Super Daily din, na pumang-apat po at nagpreba rin po ng one twenty-six sarado. Panigundo ko na rin po yan, entry number one na si Super Daily din, na huling lumaban naman po last October eleven din po. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba, one twenty-six point eight. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayan sila Upscale Bell at Money for Biffany. Kunin ko pong pang tersero, ang entry number six, galing sa panalo, Doña Teresita. Si Doña Teresita naman po ay lumaban last October nineteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba, one twenty-six point six. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Stand and Fate at My Boy Lollipop. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on October thirty-one, twenty twenty-five, Friday. Maraming salamat po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.